領域展開。
Habang magkaharap ang tatlo na si Huayon, Soryong at si Mu Huan ay nagtatakang natanong nitong pinuno ng angkan ng Peng kung ano ang ibig sabihin ng batang babae sa kanyang pagsasabi patungkol sa isang damo. Ngunit hindi ito sinagot ni Huayon at nagpalabas lang ng ngiti na mayroong halong pagkainis kaya makikita natin ang labis na pagkabahala sa mukha ng ating bida. Kasunod nito ay ang paghawak niya ng kanyang kamay sa kanyang ulo at pabuntong hiningang naisip na hindi nito mapaniwalaan na nagawa ng kanyang biyenang lalaki na masabi kay Huayon na siya ay kanyang tinawag na isang damo noong unang pagkikita nilang dalawa. Nang bigla na lang siyang nagulat dahil natuon ang atensyon ni Muhuan papunta sa kanya at natanong kung sino itong ibang damo na tinutukoy ng batang babae na nagtataglay ng Ice Jade. Napunta naman ang atensyon nila kay Huayon dahil sa bigla nitong pagsasalita, kung saan kasabay ng kanyang pag-angat ng kanyang daliri ay ang pagsabi niya na ito ay sa isa sa tinaguriang tatlong bulaklak ng Central Plains na tinaguriang Flame Queen Peony, at siya ay si Namgung Sol na anak na babae ng angkan ng Namgung. Natuwa naman ng husto ang ating bida at ang pinuno ng Peng dahil dagdag pa ni Huayon na sa kanyang narinig, nasa kanya ang Ice Jade pero hindi niya naman ito kailangan. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon ni Soryong dahil sa biglang paglapit ng isang tuko sa kanyang tabi at pagsasalita. Nagtataka sa naging kilos nito, natanong ng batang babae kung ano ang kanyang sinasabi. Pansin naman nila na ito ay napupuno ng pagkabahala, kaya nasabi ni Soryong na mukhang ito ay nananawagan para kaagad na gamutin ang kapares nitong nilalang. Dahil dito ay nagsaad si Soryong na ipagpaliban na muna nila ang kanilang usapan at gamutin ang tuko na nasa masamang kalagayan, na pinasang-ayunan naman ni Huayon dahil alam niya na ito ay nasa hindi maayos na sitwasyon kaya ito ay ang mas makakabuti. Maya't maya pa ay mapapansin naman natin ang pagsilip ng batang lalaki sa loob ng kuta ng mga fat-tailed gecko kung saan nandito ngayon ang isang maliit na nilalang na mayroong problema sa kanyang buntot dahil sa patuloy nitong pagkabulok. Kaagad niya naman itong kinuha at habang kanya itong hawak ay pansin niya na ito ay matamlay kaya labis itong pinag-alala ng kapares niyang tuko. At dahil pansin din ito ni Huayon, kanyang isinaad sa ating bida na kanyang narinig na ang mga tuko ay nagagawang maputol ang kanilang sariling mga buntot kaya bakit hindi niya ito ginawa at hinayaan na lang na mapunta sa ganitong kalagayan, na sinagot lang ni Soryong na tama ang sinabi ng batang babae subalit mayroong mga nilalang na nakakagawa nito at mayroon ding hindi. Ang kanyang nalaman ay labis naman ni Huayon na ikinagulat kaya nasabi niya na lang na kung ganoon ba. Ipinaliwanag ni Soryong na kapag pinutol ng butiki ang kanyang sariling buntot ay tinatawag itong autotomy, at iba-iba ang kanilang mga katangian depende sa uri ng hayop.
Ito ay dahil mayroong mga nilalang na nagagawa ang autotomy subalit hindi na muling tumutubo ang kanilang mga buntot, at mayroon namang parehong nakakapagpalit balat at nakakapagpatubo ng buntot pabalik, at mayroon ding hindi nagagawa itong dalawang bagay kaya ito ay kinakailangan nilang suriin ng mabuti at hindi nila pwedeng basta-basta na lamang ipagpalagay ang isang bagay ng walang basehan. Dagdag pa nito habang hinahawakan ang nabubulok na buntot ng maliit na nilalang, na pagkatapos nila itong makumpirma, hahanapin nila ang detachment segment dito at kanilang pipigain gamit ng daliri upang simulan ang paghihiwalay nito sa kanyang katawan, na siyang ikinagulat naman ni Huayon at natanong kung ano itong detachment segment. Ipinaliwanag naman ni Soryong habang tinuturo ang buntot ng nilalang na bagamat parang kahit saan ay pwedeng putulin ang buntot ng tuko, sa katotohanan ay may nakatalaga ng bahagi kung saan ito napuputol, at ito ay ang kanilang tinatawag na detachment segment. Namangha naman ng husto si Huayon dahil sa kanyang nalaman at nasabi na wala siyang gaanong alam patungkol sa mga tuko dahil hindi ang mga ito nakalalason, subalit kanyang natanong kung papaanong ang ating bida na mayroong maraming alam patungkol sa mga nilalang na ito dahil ito ay tunay na nakakamangha, kaya napatawa naman si Soryong. Gayunpaman habang patuloy niyang hawak ang nilalang sa kanyang dalawang kamay, naisip niya na napupuno siya ng kumpiyansa noong ito ay kanyang sinabi ngunit ang buntot nito ay tunay nang nabulok kaya hindi siya nakakasigurado kung magiging maayos ang operasyon sa nilalang. Pero buo ang kanyang loob na tulungan itong maliit na tuko kaya kailangan niya itong subukan kahit anuman ang mangyari para ito'y maisagip, na siyang kaagad niya namang sinimulan sa pagpiga sa buntot nito habang nagsasabi sa kanyang sarili na ito ay kanyang magagawa. Makalipas ng ilang minuto ay mapapansin naman natin ang matyagang paghihintay ng isang tuko at ng pinuno ng angkan ng Peng sa malayo habang sinasabi ni Muhuan na ito ay mas matagal kesa sa kanyang inaasahan. Maya't maya pa ay nagawa namang maagaw ang atensyon nilang dalawa kaya sila ay napalingon at natanong ni Muhuan kung ano ang nangyari sa nilalang. Makikita naman natin ang pagdating ni Soryong habang dala ang isang tuko sa kanyang bisig habang silang dalawa ni Huayon ay nagpapalabas ng ngiti sa kanilang mukha, nagpapahiwatig ng magandang balita. Kasunod nito ay kanyang may tuwang pagsabi na sa kabutihang palad ay naging mabuti ang operasyon, kaya sa ngayon kung ito ay kanilang maaalagaan ng mabuti ay magiging maayos ang kalagayan nito sa lalong madaling panahon. Dahil sa sinabi ng ating bida na magandang balita ay napaluha itong fat-tailed gecko at napangiti sa tindi ng kanyang tuwa. Ito ay napansin naman ni Soryong kaya kaagad nitong inilapit papunta sa nilalang ang kapares nito at natanong sa kanya kung ganoon na lang ba ito kasaya, na ikinatuwa naman din ni Huayon at ng pinuno ng angkan ng Peng. Kasunod nito habang kanyang patuloy na pinagmamasdan ang ating bida ay may ngiti nitong naisip na habang mas lalo niyang nakikilala itong batang lalaki, mas lalo lang siyang bumibilib sa kanya. At pagkatapos ng kanilang isinagawang operasyon, sila ay nagpasya na manatili ng ilang araw malapit sa dalawang nilalang para bantayan ang kalagayan ng tuko na kanilang tinulungan.
At makalipas ng ilang araw, makikita natin ang mabilis na pagtakbo ng ating bida at ng batang babae sa loob ng kuweba papunta sa kuta ng dalawang fat-tailed gecko. Nang sila ay makarating ay may tuwa naman itong kaagad na tinawag ni Soryong, kaya makikita natin ang labis na saya ng dalawang nilalang sa kanyang pagdating. Nang mapansin ng batang lalaki na mukhang ang dalawang tuko ay nasa maayos na kondisyon ay may pananabik naman itong naisip na silang dalawa ay napaka-cute na parabang mga tuta, at kung siya ay nasa kanyang dating buhay ay paniguradong magiging viral ang ganitong tanawin. At dahil pansin din ng ating bida na nanumbalik na ang konting lakas ng nasugatang babaeng tuko, nagpaalam itong dalawang bata sa kanila dahil kailangan na nilang magpatuloy, na ikinagulat naman ng lalaking tuko. Subalit ipinaliwanag sa kanya ng ating bida na hindi sila aalis ng tuluyan dahil kukuha lang sila ng pagkain para sa kanila at babalik din naman kaagad, kaya pinagsabihan niya ang mga ito na habang sila ay hindi pa nakakabalik ay pangalagaan ng mga ito ang internal energy ng buto ng spirit herb. Na agad namang pinasang-ayunan ng dalawang nilalang dahil ito ay kanilang naiintindihan kaya napaisip ang ating bida na ang mga ito ay tunay ngang napaka-cute. Pagkatapos nito ay bumaling ang kanyang atensyon papunta kay Huayon at sinabi na sila ay magpatuloy na pabalik sa angkan ng Tang. Kasunod nito ay ang kanyang pag-angat ng kanyang kamao at may buong pananabik na pagsaad na ito ay para kanilang kuhanin ang bagay na tinatawag na Ice Jade. Makalipas ng ilang araw pabalik sa teritoryo ng angkan ng Tang ay pumunta naman tayo sa isang gusali. Sa loob nito ay makikita natin na nakaupo sa mesa itong si Soryong at Huayon sa harap ng patriarka dahil mayroong konting impormasyon ang dumating. At kabilang sa impormasyong ito ay ang pinakamalaking insidente, kung saan isiniwalat ng patriarka na ito ay usapin na mayroong kaugnayan sa blood cult. Ito ay dahil matapos na malaman ng Alliance leader ang pagkakakilanlan ng espiya na inilagay sa loob ng alyansa, ang kanilang mga martial artist ay sinundan ang kwago na pinalaki nitong katulong. Kung saan makikita natin habang nagtatago ang isa sa mga kalalakihan sa likod ng puno, labis na lang ang kanyang pagkagulat sa kanyang nasilayan. Ito ay dahil ang kwago na kanilang sinundan ay nagdala at nagturo sa kanila kung nasaan ang lugar na pinagtataguan ng blood cult. At nagkataon namang kababalik lang ng isang pangkat sa Murim Alliance at kanilang naipadala sa kanila ang mga laso na kanilang nakuha sa mga water snakes, kung saan dahil dito ay nagawa nilang matalo ang kalaban dahil sa malaking papel na ginampanan ng lason na siyang naging dahilan ng kanilang malaking tagumpay. Nang may bigla na lang ipinalabas ang patriarka na isang sulat na ginawa mismo ng Alliance leader para magpasalamat sa kanila sabay sabi kay Soryong na siya ay kanyang ipinagmamalaki dahil dito, na labis namang ikinatuwa ng ating bida. Natanong naman ito patungkol sa mga misteryosong nilalang at kung ito ba ay kanilang nahuli dahil siya ay pupunta sa Toxic Creature Garden para ito ay kanyang makita, ngunit napakamot lang ang batang lalaki sa kanyang pisngi at habang siya ay pinagpapawisan ng husto ay sinagot niya ito na pwede nilang sabihin na ito ay kanilang kalahating nahuli. Na naguguluhan at nagtataka namang natanong ng patriarka kung ano ang ibig nitong sabihin ng pagiging kalahati.
Nang bigla na lang inagaw ni Huayon ang atensyon ng kanyang ama at isinaad na hayaan niya na siya ang magpaliwanag patungkol dito, kaya nagpatuloy naman siya sa pagkwento kung ano ang lahat ng mga nangyari sa kanilang paglalakbay. Makalipas ng ilang minuto ay mapapansin natin ang pagbalik ng patriarka ng kanyang inumin sa tasa, kasunod nito ay ang kanyang paghawak sa kanyang bigote at pagbanggit patungkol sa Ice Jade. Nagsabi naman si Huayun na sa kadahilanang ito, napagpasyahan nilang pumunta ni Soryong sa probinsya ng Anhui para bisitahin ang angkan ng Namgong, kaya natanong nito sa kanyang ama kung ito ba ay maayos lang. Na kanya namang sinagot ng may ngiti sa kanyang mukha na sila ay magpatuloy, at tamang-tama dahil mayroong bagay silang ihahatid sa kanilang dadaanan. Dagdag pa nito habang natatawa ng husto na ang timing nito ay napakahusay dahil sa blood cult, at dahil ang kanyang manugang na si Soryong ay kasama ni Huayon, siya ay kampante at walang kailangang ipag-alala. Dahil dito ay napabuntong hininga naman ang ating bida at napaisip na lamang na hindi ba ito isang palihim na paraan para sila ay utusan. Muli namang inagaw ng patriarka ang kanilang atensyon sa pagsasabi na kung ito ay ang angkan ng Namgong ay mayroon siyang kinakailangang sabihin, ito ay dahil mayroong nakakabahalang chismis ang kumakalat patungkol sa mga ito nito lamang. Naguguluhan sa isiniwalat ng patriarka, napatingin ng dalawang bata sa isa't isa ng mayroong pagtataka sa kung ano ang mayroon patungkol dito at natanong kung ano itong kumakalat na sabi-sabi. Lumipat naman ang eksena kinagabihan sa kabundukan malapit sa teritoryo ng angkan ng Namgong sa tinatawag na Yellow Mountain. Dito ay may mapapansin tayong dalawang kalalakihan na nag-uusap habang naglalakad sa maliblib na lugar, nang bigla na lang nagulat ng husto ang isang lalaki at hindi makapaniwala sa sinabi sa kanya ng kanyang kasama kaya kanyang natanong kung siya ba ay seryoso dito. Sinabihan naman siya ng kasama nito na siya ay nagsasabi ng totoo at mayroon ngang kakaibang nagaganap sa babaeng anak ng angkan ng Namgong, ngunit hindi makapaniwala ang lalaki dito kaya ito ay tinawag niyang kasinungalingan dahil ito ay walang kabuluhan at isang maruming chismis na nakakadismaya lamang. Subalit nagpumilit itong lalaki na ito ay totoo, nang bigla na lang nagulat ang dalawa ng husto dahil kanilang napansin ang isang lalaki na nakahandusay sa gitna ng daan sa kanilang kinaroroonan. Dali-dali naman itong tinawag ng dalawa at lumapit dito para ito'y tingnan. Habang ito ay nasa kamay ng isang lalaki ay sinubukan nilang suriin ang kasalukuyang sitwasyon nito dahil marahil ito ay wala ng buhay, ngunit naagaw ang kanilang atensyon dahil mayroong kakaiba sa lalaki. Ito ay dahil pansin nila ang lalaki ay mabilis ang paghinga, naglalaway ng todo habang nakangiti, tumutulo ang dugo sa ilong at namumula ang mga pisngi na para bang ito ay nasa langit.
Kaya napatingin ang dalawang lalaki sa isa't isa at naguluhan sa kakaibang tagpong ito. At habang ito ay kanilang binubuhat para dalhin pabalik sa bayan dahil baka ito ay lasing lang, makikita natin ang isang misteryosong babae na nagtatago sa likod ng puno malapit dito. Pansin naman natin ang kanyang malakas na ipinapalabas na internal energy. At kasabay ng paglabas ng anino nito sa lupa ay ang paglalarawan ng mga sapot ng gagamba, kung saan pagkatapos ay maririnig ang kakaibang pagtili nito kasabay ng paglabas ng isang gagamba sa kanyang sapot.